Hindi bigyan pa pa.
The moment of truth, guys. Testing. What's out mga kachilin? For today's video, ah, may kukunin kaming motor. Dito sa kapitbahay lang namin. Yan lang. Ah, two stroke R S one hundred ulit. Nanghinayang kasi ako baka ibigay sa magbobote. So, ako na babayad.
She!
So, tingnan nyo na lang mamaya kung ano yung magiging itsura.
Kaya kayang dalo. Kaya niya ng dalo eh.
Isang bulok na naman po ang may sasalba natin, guys.
Ano pare? Kukunin na natin. Aray. Ano sabi ni Sanjay? Pumayag na isang libo muna. Eh, kukunin niyo na daw. Oo. Okay. Tara. Papandarin na namin.
Hala. Sa ano na?
Under yan.
Sa ano natin pa?
Ano yung bumak na rin? Ha?
Ay pa.
Pag ano?
Ako din ilaan.
Ano yan, tatayo ko.
Ano lalaro?
Hindi sa kalsada para walang
At yun na nga guys. Uh, binitbit na namin tong R S one hundred na nabili ko dito sa aming kapitbahay. So yan, tatlo kami. Biniyabit na namin yan. Kaya lang ay sadyang mabigat. Ah, kaya yun, medyo nagpahinga muna kami dito sa part na to. Lapit lang yan, mga one hundred meters lang yata sa amin yan eh. Diyan sa tinigilan namin, uh, tanaw na tanaw na yung bahay namin, no. So sinubukan uli namin buhatin yan guys after namin tumigil. Yan. So yun nga lang, talagang medyo may kabigatan siya at medyo masakit siya sa kamay. Kaya ilang segundo lang eh pahinga ulit kami talaga. Kasi mabigat pala talaga tong motor na to. So dito ay nag-decide na akong uh, magpakuha ng kareta yung sa kapatid ko kasi may kareta kami dyan eh. At yan, binuhat naman ni Master Eli Lubes, aming chief mechanic. So dito, hinintay na namin yung kapatid ko. Uh, pinakuha ko na. Then yan, check check ko muna yan. Hindi ko alam kung mapapa-under ko ba siya or whatever. Basta bahala na.
A few moments later.
Shout out!
Na-aksidente daw.
<laughs> Minasimot kami guys, motor.
Na-aksidente ako, par.
Hmm, kalawa eh. Bukas pa lang ga. Ba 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 ba.
Yan guys, may sasalba na naman tayong isang lolo. Isang bulok na motor.
Pero kaya ba ayusin? <laughs> Pa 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 pa.
Bahala na kung anong kalabasan nito. At yan guys, fast forward nga tayo dito. So pagkarating namin eh, binaklas agad ni Master Lubes yung head at block para matignan namin kung goods pa ba siya. Kasi nga matagal na na-stock tong motor na to, o titingnan namin kung okay pa ba. At nag-stock up nga din pala yung kicker nito guys. So tignan natin. Shing! At yon, after nga na mabaklas ni Master Lubes yung block at head. So ayan, uh, tinutbrush toothbrush na niya ng maigi para malinis ng maayos yung uh, pagkakabitan ng block at head. At syempre sa kasawiang palad ay may malungkot na bata, sawi sa pag-ibig. <laughs> Shoutout doon kay Chan Chan. Hindi guys, uh, ito yung black, ito yung masaklap eh. So yan, uh, cause na pala siya ng overheat. So hindi natin mapapakinabangan yung block niya. So stock yan, stock yung block. Tsaka yung piston ang makikita nyo, talagang dami ng tama. So bali itong itim na to, akin yan. Yung black ko na yan, yung naka-bore seventy-five yan. So bali, naka-stock lang naman yan. Tingnan sa isa kong R S. So siya na yung mapapakabit muna dyan para matesting natin kung a-under ba. At yung head yan, so akin na rin yun. Uh, riribo rin na yung block niya tsaka head. So pag magka-pera tayo o nagka-budget, so paparibor natin yan. Kasi nga hindi na mapapakinabangan. So yan yung itsura niya after mabaklas. Palit block at head po tayo guys. Ito yung head niya. Nakakabit dyan. Ano to? Rebore na to. Tama na. Rebore, nat rebore natin to ng point two five. Tapos ito naman kanyang head ay lost thread ang kabitan ng spark plug.
Alam mo yan nung high school lang daw yan nag-sit din.
Buti na lang meron pa akong block at saka head.
Shoutout mo naman ako, Gar.
You know.
Aldrin.
Pepe, makita.
Shout out.
Paisi-isi lang ng first year, second year, third year, fourth year, ay
Shout out din kay baby boy.
Palit head ba, boss?
May potential namang pagsali eh.
Kailangan muna sigurong kalangan.
Kailangan din talaga.
Tama ako, dito tukod.
Huli na nung maalaala.
At least ngayon senior high
Hindi.
Hindi.
school, nagbabawi.
Zero gasket guys.
Kaya nga, eh, sabi ko kung nung kayang-kaya naman, may katamaran lang noon.
Anong makina nito? Anong makina?
Ito, itong ano, lalaro namin eh. Ito maghihinete.
Alam ko.
Buo kami ng panlaro guys. Two stroke.
Anong karga na rin?
seventy-five lang yan.
Two stroke. Ay, ito naman naman. Gilbert, two stroke.
Ang ang sinasabi pala ni Rape,
Kita nyo, oh, oh.
Two stroke yan, mga gar.
nung Mario, yung nagnakaw dun sa bahay ni Aaron, sabi na Ate Sinet, kita, oo, yung tumboy daw yon.
Loaded po ang mekaniko natin. Kaya loloadan din natin tong Lolo R S natin. Yan yung aking block at head.
Ay ngayon na ang nakakaawa, sabi ni tatay,
Two thousand years later.
The moment of truth guys. Testing. At yun guys, kung napansin nyo nga, uh, pinas forward ko na ano. So napaandar na nga natin yung R S one hundred na nabili ko. Ayan, so ayan yung naging itsura niya. Bali yung mga tangke, uh, yung ignition C D I, uh, spark plug, kasi wala yan eh. So hiniram ko muna dun sa isa kong R S. So siya ko ikinabit dyan para mapaandar ko siya, no. So yun yung isa sa pinaka main goal ko dyan nung binili ko yan, na sabi ko nga sana mapaandar ko, no. So bago ko siya napaandar, so marami pang mga naging, uh, marami pang mga prosesong ginawa dyan. Bali, nilinis ko pa yung reed valve kasi at uh, tiniming ko pa yung reed valve, linis. Then nagpalit-palit pa ako dyan ng mga petals kasi nga, uh, yung reed valve niya, yung petals ng reed valve niya eh may na-deform na dahil inipit ng plies. Tapos uh, yung carb, so nagpalit na rin ako dyan ng carb para nga mapaandar ko. At yun, so far, so napaandar ko naman siya, kaya malaking kagalakan para sa akin na napaandar ko yung isang bulok na motor na dati naka-stock lang ng ilang taon.
At yun guys. Ah, yun. Mm, umandar na si Rusty Bolok. Paandar natin siya guys. Sa halagang sakto lang. So bali, ah, uh, to D I Y lang muna ang ating silinyador. Wire lang yan. Tapos itong black at head akin yan. Yun yan, then dito yung nakalagay. So <laughs> yung pangapesa nitong isa kong R S ni Pink, eh, hinaram ko muna. So ito eh, bali naka Borto na seventy-five. Tapos itong carb, ito rin yung stock ko dati. Ito naman yung kasi pang ilalim nito, itong sa motor na to, so kinonvert ko lang. Pinalitan ko lang ng uh, main jet yung loob. Kasi yung pilot jet hindi na matanggal eh. Tapos to, ah, uh, syempre hiniram ko na yung tangke para may gasolina. Then ito hiniram ko din tong ah uh, two in one ignition coil. Ng aking yan, kaya lahat ng pyesa nito nahiram ko. Ito, ito angat din to kasi hiniram ko din yung washer nito. Kasi ito ay walang washer, so hiniram ko muna dito kay Pink. Yan, ang mga pyesa niya hiniram ko muna. So para mapaandar lang natin guys. At yun, worth it naman, napaandar naman natin. So bibila na lang natin to ng pyesa. So ayan, kinonect ko lang dito
Oy, ando na waiting.
sa stator. So ito maganda-ganda kasi to kasi yung uh, magneto niya lighten.
Baka
So ayan, kinolect na lang natin ng pabara-bara lang para mapausok natin yung tambutso. At yun, worth it naman. So napausok naman natin. Ang problema lang, nalimutan ko lagyan ng tuti. So tingin ko overheat. Overheat to. So yun, uh, bali pagbabalik ko na ulit yung pyesa ni Pink dito kasi yan. <laughs> Ay, spark plug, spark plug pa pala. Ayan. Spark plug, hiniram ko yan. Angat siya, no. Guys, <laughs> hiniram ko yung washer nito doon. So yun, worth it naman yung pagod natin, napaandar natin. So far, so good. So okay naman tayo dyan.
So gagawin ko kasi dito is either drag bike or sa project bike. Bahala na. So may gagayahin naman ako kung anong style. So importante lang sa akin, no, malaking challenge sa akin is yung mapa-under ko. And yun, worth it naman. Woo! Isang malaking karangalan to para sa akin guys, yung makapagpa-under tayo ng isang motor na matagal nang naka-stock. Bali, matagal na kasing naka-stock to eh. Itong motor na to, taon na rin. Tapos, kinahuya na halos kung wala akong pyesa. Kung wala akong pyesa to, si Pink, na naitago ko pa dyan, siguro hindi ko pa to mapapa-under muna sa ngayon. Pero dahil nakatago naman yung mga pinagpalitan ko, so yun, napakinabangan ko siya and whew! Thank you self. Kasi yung mga bagay na hindi natin lubos akalain, magagawa pala natin. So, yun. Uh, salamat kasi mga china-challenge ko rin sarili ko sa mga bagay-bagay eh. And yun, worth it naman. So, salamat. At napaandar natin. And yun, abang-abang na lang dito sa magiging project ko dito, guys. So, update na lang. At least sumandar na siya, guys. Yeah. Geng, geng!